So, good morning po. Kakagising ko lang at ngayon ay Tuesday. So, meron pa rin akong pasok. Maliligo muna ako kasi seven thirty yung klase ko. So, let's go. So, dahil tapos na tayo maligo, suot na lang ako ng sapatos tsaka ang aking I D. Ready na po ako pumunta ng school. So, yun lang. Yun.
Nandiyan na nga pala ako sa school and naglalakad na ako dyan papunta sa room namin. At dahil hindi pa nakarating yung mga kaibigan ko, so mag-isa lang muna ako naglalakad. I think siguro first time ko tong gagawin na nag-video ako galing ng bahay papuntang school at kung ano yung mga ganap-ganap. So flex ko lang pala yung mga classmates ko. Shout out sa B S I T four C from Guimaras State University, Muscada Campus.
Hinihintay na lang namin yung next subject namin, which is si Sir, Sir mismo.
So ayun, nandyan nga pala kami sa bench habang hinihintay yung next subject namin. So kwento-kwentuhan na kami dyan at yung iba ay gumagawa ng research nila. So kapag sa school, eh, hindi talaga mawawala sa atin yung close friends. Kasama sa ingay sa room, bardagulan, tawanan, galit-galitan, lahat. Basta kasama mo yung kaibigan mo, hindi talaga mawawala yun. At the same time, syempre hindi rin naman namin pinapabayaan ang aming mga rules and regulations sa school, lalo na sa mga activities namin. Anyway, maraming salamat nga pala sa mga classmates ko dyan na naka-follow at sa ibang mga naka-follow na nag-aaral din sa J S U Muscada Campus. So, madamo gid nga salamat. So, hindi po talaga ako malungkot. Sadyang na-boring lang ako kasi nag-C R yung dalawa. Ayan na yung dalawa, si Angel at saka si Aleja, si Annalito Gumeo at saka si Geraldine, sila yung mga close friends ko sa room. Siyempre, hindi rin magpapahuli si Angel sa kanyang entry.
I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way.
Oh, di ba ang galing ni Angel? So, bago kami pupunta sa last subject namin sa umaga, ay nag-video lang ako dyan saglit. Tapos, ayun. Pagkatapos ng klase, syempre, lunch break. So, tapos na nga pala kami mananghalian dyan at yung Sheila nyo ay pumunta sa room namin para magpatali ng buhok niya. So, ayun, tinalian ko naman. Sa mga nagtatanong nga pala dyan, si Sheila ay first year college pa lang at ako naman ay fourth year college na. So, magkakaiba talaga kami ng schedule sa klase, kaya ayun, hindi talaga kami palaging magkakasama.
At ayan, pagkatapos siya magpatali ng buhok niya, ay kaagad naman siyang umalis papunta sa next subject niya. Kami naman ay nag-uumpisa na sa klase. So, ito na nga pala yung last subject namin sa hapon at pagkatapos nito ay umuwi kaagad ako. Kapag maaga pa kasi ako umuwi, tumutulong pa ako sa pag-uuling. Kaya minsan, nagmamadali talaga ako umuwi kasi daming gawain at para makatulong pa tayo sa pag-uuling. At ayan, after class ay uwian na at nakasabay ko pa talaga si Angel sa tricycle. Iisa lang kasi kami ng municipality pero magkaiba ng barangay. So, ayun, hanggang dito lang muna. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.